Yan, good morning mga kabiwas. Fishing tayo dito sa Paracale. Ang mga kasama natin, shout out kay Kuya Lance.
Hello, hello.
Uh, Master Lance, Master Ryan, Master Ryan. Saka si Kabiwas, para maiba naman. Meron tayong isang mga kasabay, ayun oh. Uh, magbibisugo din yan sa spot na pupunta namin.
Madulas na ah.
Yan, sasakay na kami mga kabiwas at oh, nagliliwanag na, sayang ang panahon. Sana ay makachim po tayo na maganda ngayon kabiwas at ano.
Madulas na.
Quarter kasi ngayon ang buwan oh.
May mga mabigat mo.
Quarter ang moon. Ah, di makikita.
Ano, binulsa mo?
Nasa spot na kami mga kabiwas after one hour. Unang bagsak ni Kuya Tomas, huli agad. Ganda mga kabiwas. Ganda na naispatan namin. Nakakaisang kilo agad. Pababa. Wow! Ay, ganda. Ganda ng size mga kabiwas. So, ayun oh. So, good size, good size.
Hello!
Mga kabiwas, nakahuli si Tokayong Ryan.
Tete.
Hmm, tingnan natin.
Wala, pating, pating, pating.
Ah, lalaban.
Malalaban daw.
<laughs> Pumapalag.
Sige.
Hindi ko alam kung nakawala.
Sige na, iba ng takbo ay. Eh, tiyagaan lang. Babaw man lang mo. Ay na, puputi na oh. Ay, malaki-laki. Ina.
Double hook sa tayo niya.
Oops. Parang dalawa. Ay, Japanese, dalawa.
Oh, oh, eh, hapon, hapon, hapon.
Malaking hapon lang.
Release mo, ikaw apat.
I-atras, ikaw ang umatras. Yan. Ayun, ang laki.
Yan, sige, release mo konti. Sige.
Hmm, dalawa na naman.
Kailangan, kinakagat, kinakagat.
Dalawa, dalawa.
Anong ano isda?
Dalawa. Ay, yung ano, Emperor Fish.
Kahit pangalan.
Talaga matalakas tumakbo talaga yan eh. <laughs> Talagang swerte ito ating import. <laughs> Siya nagkahol ng mga malalaki oh.
Hindi, wala pa yan.
Ayan oh.
Mamaya mas malaki sa inyo.
Emperor Fish. Lapit-lapit mo pa. Ayan oh ah.
Sabi.
Jackpot na naman. Iya, daming butiti.
Bakit ito yung hapon?
Hapon, saka butiti.
Mahirap talagang tanggalin ito mga kabiwas, yung razor fish, nangangagat yan, saka madulas. Kailangan gumamit ka ng basahan para mahawakan siya dahil kung hindi, sigurado matitinik ka kung makakagat niya. Kaya ganyan, oh. So, kapit na kapit pa yung kawil, yung sima ng kawil. Kaya kailangan mag-ingat kasi maraming beses na ako nakagat dito.
Nung magkawil kami tiyo, may mga sulbungin dun sa ano, dun sa kinawalan natin.
Yan.
Kaso, limang attempt namin, tatlo lang yung tumama.
Ayun, nakahuli ng isang malaking trigger fish si Kabiwas Tomas. Ay sa hulihan, medyo malaki. Lakas daw ng hila eh kasi pakoy, mabigat talagang palaruin yan.
Tanggal na. Mabuti di pa napapatid oh.
Ha?
Eh, balot mo sa aluminum foil po. Dalawa, oh, yeah, ganda ng size. Na, ito.
Tanda mo.
Eh, ispatan ko.
Nahuli ako natin, mata lang na isda eh.
Pag,
Mag-favorite tayo dun sa
Hindi, mata lang na isda, nalaglag na hapon.
oh, ang daming ganito yung nahuli, oh. Ba't ito?
Oo, oh, posible. Or, or makaiikot-ikot na.
Hindi kami tinigilan ng hapon dito. Nawala ang bisugo, kinain na yata ng mga Japanese fish. Nahiklas.
Karaha, karaha talaga.
Kaya mga kabiwas, yan ang ulamin namin, sinigang na razor fish.
Baka next time, mag magpapasponsor
Palitan
Razor fish.
sa'yo.
sa English?
Ah.
Mapaapoy na rin kami mga kabiwas para habang nagpi-fishing ay makapagluto.
Yan pa, huli naman isa. Ito, lapit-lapit mo sa camera. Yan. Ganyan yung kalalaki. Yan na naman ito. Ano yung, ay, nakadikit yata yan.
Ha?
Nakadikit, hindi. Ay, lisya. Meron niyang hapon. Ito kaya. Ay, dalawa. Laki. Dalawang malaki. Oh.
Oo, oh, dito dalawa.
Kaya pala bigat-bigat ay. Oh, nakarang pa kay Kuya Tomas, oh. Lumod.
Ito, ito din ang atin talaga ito. Saka, Japanese. <laughs>
<laughs>
Walang lapu-lapong
Yeah.
Pangit ang lapu-lapu. Kaya dapat mga one four five.
<laughs>
Anong huli mo kuya?
Pinakamalaki na pag malaki, no?
Ganun din?
Pero,
Oh, kabiwas, oh, ang laking Japanese fish. Eh. Razor fish. Puno na yung lalagyan niya. Ang laki oh. <laughs> Ay, yung malulutuin namin.
Pabinta na ba ng maigi? Pabinta na rin ba ng maigi yan?
Alin yung Japanese? Matok yan na. Ay, masarap la. At ito two hundred meters na.
Kami sa linya, pwede mo hawakan yung linya. Hindi mo maramdaman pagka...
Ay, nalumot. Ah, mix. Kaya pero daw ako ng plies ninyo. Nalumod ito. Yung ginamit nyo.
Yung hindi sa place eh, parang ano siya eh. Eh, ganito.
Siya yan, siya.
Hindi siya place eh, technically.
Oh, siya yan, siya yan.
Yung lupit.
Talagang pantanggal ito.
Sa ano?
Mm-mm. Pag natsyumpa yung malalaki niya, talagang malakas. Oh, kabiwas, oh.
Sugo sa
Japanese sa Besugo. Dami na. Pwede nang iuwi sa Manila, biyahe.
<laughs>
Oh, kabiwas, ang laki, oh, dalawa. May lapu-lapong isa.
Nice.
Babalik kay lapu-lapu yata ang liit.
Hindi, pwede na yan.
Hindi, hindi naman yata.
Isa na yan.
Pwede na yan. Hindi naman lumalaki na yan yata, di ba? Lumalaki pa.
Lalaki yan, kaso mamamatay na rin yan.
Pwede na yan. Sakto, may lapu-lapu.
Oh, kabiwas ako.
Hapon.
Tingin, tingin. <laughs>
Lo.
Yan, mga kabiwas ka. Ay, naro, dalawa naman pala ay. Sige, sampa. Oh. Oh, ay, ay. Ay, ay, ay. Nihonjin.
Laki. Lalaki.
Oo, ang ano. Kaya pala ay.
Apat na kilo.
Ay, hindi. Ay, pakoy.
Ha?
Pakoy nga.
Apat na kilo ng pagariya mo.
Yan. Sino sila pakoy?
Oh, sarap.
Kabiwas. Sarap, masarap na isda.
Wow.
May tae pa oh. Yan, oh, siya, siya yung masarap. Ayun, doon, ganda.
Parehas tayo.
Parehas kayo. Dali, minsan nakakaalpas pa yan. Kahit malalaki ang kawil. <laughs> Kadali sila. Kawala! Ayan pa yata, nagkikiwig pa. Ah, maliit lang.
Ha? Na yan? Ano? Ako'y? Ay, kuhain mo na yan.
Alak.
Ma makinunod tayo niyan. Pag naipon natin mga twenty piraso niyan eh. Ayan mga kabiwas, ah, lunch kami. Kasama si Kuya Lance. <laughs> Ang dala nila, adobo. And then, ay yung mga sinigang namin. Ubos na. Ang banderang hapon. Ayun, si Kuya Ryan Thomas J. Tio Boy, Mario Benida. Yung mga kasama natin dito ngayon sa laot. Yan, si Ryan pa. Saka si Kuya Lance. Yan, Sir Lance. From Manila yan, yung dalawa. <laughs> Ayan o. So, habang nagpi-fishing ay kumakain muna kami. Alas dose na. Ay, dami. <laughs> Ah, kaya pala ay.
Wow! Ay, jackpot!
Alam ko, talaga kinagat ako. Ay, ito. Sari-sari. Kala ko isang malaki lang. Lakas ng hila eh. Kala ko malaking net lang. Kala ko malaki. Nasa teritoryo na naman tayo ni Wow!
Laki ng talakito. Kaya ka.